Po yung mga kite. I-deliver nga po pala sa Gapan. Two months na po sila. fifteen pieces po ito yung di-deliver namin. Ito po guys, papakita ko po. Ayan guys. Rhode Island po sila. May pagbebenta po po kami. Baka gusto niyo pong bumili. Sa Gapan po pala ito di-deliver. Ayan guys. Meron pa po kami. Gust- kung gusto niyo po, bili lang po kayo. Just P M po lang po sa Facebook namin. Chat na lang po kapag po bibili po kayo. Leto po ng bakuna, bakuna po yan. Purga na po yan.
Twenty-four hours later.
Morning guys. So, second batch na po itong ano na po. Ng delivery po ulit. Ano, nagustuhan po nila kasi second batch po. Gapan po ulit na mapupuntahan. So, ilalagay ko po. Yan guys. Apat na po yan. Sa, sa Gapan nga po pala ito papunta din. Second batch naman po. Lima na po. Six, six na po. Yan guys. Next one. Yan guys. Ang lalaki na po nila. Lima lang.
So, huwag pong kakalimutan, subscribe po sa aking YouTube channel, Alyesha's Backyard Farm. Kung gusto nyo po umorder ulit, bye-bye!